So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, Linyada ng Mamay, nandito ulit ako upang sumagot sa inyong mga katanungan dyan sa comment section. Kaya mga kamanok, kung kayo man ay merong mga katanungan tungkol sa pagmamanok at ito ay alam ko o meron akong nalalaman tungkol sa inyong mga katanungan, so ilagay nyo lang po yan sa comment section, mag-comment lang po kayo. Pag nabasa ko yan, next video, pag-usapan natin yan. Okay? So, base dito mga kamanok, napakarami na naman katanungan ng ating sasagutin. Okay, galing sa ating mga subscribers. So, welcome po kayong lahat, especially yung mga baguhan, sa mga newbie natin dyan. Kayo po ang aking priority na masagot o maturuan ng mga usapin sa pagmamanok. So, wag na natin masyadong patagalin mga kamanok. Simulan na natin ang tanungan ano. So, ito ay galing kay Jumar Kabigas. Ayan. So, Idol, tanong ko lang po, ano po ang magandang ibigay na bitamina o gamot sa manok para sila ay mas maging healthy? Okay? So, mga kamanok, pagdating sa bitamina o kaya naman ay suplemento, kung kayo man ay okay, gusto nyong i-improve ang healthiness ng mga manok ninyo, o kung kayo man ay may mga pupuntahan, okay, kung kayo is papasyal sa kung saan. So, ang maganda dyan mga kamanok, sa inyong maintenance, sa inyong feeds na ibibigay sa kanila, pwede po kayong maghalo dyan ng Progen C. Halo po ano, halo, Progen C, yung pong powder. Kasi po mga kamanok, yan po ay punong-puno ng bitamina. So napakarami po niyang bitamina na nakakatulong pagdating sa katawan ng ating mga alaga. Okay, complete vitamins, complete package na maaaring makuha ng inyong mga manok. Pwede rin po yung Levimin GK. Marami din po yung sangkap na makakatulong sa ating mga alaga, especially pagdating sa brain function ng ating mga manok. Okay, bone development ng ating mga alaga. Napakarami din po niyang sangkap na makakatulong sa ating mga manok. So kayo na lang po yung bahalang mamili. Lahat po yan goods mga kamanok. Okay? So pwedeng Progen C, pwedeng Levimin GK. So nakadepende po yan sa inyo. Pwede po kayong gumamit ng mga powder na yan na panghalo sa pagkain. Okay? So ito naman galing kay JM Guanco. Ayan. Idol, ano ba talaga ang paggamit ng Respigen 15? Pwede po bang gawing maintenance sa ating mga manok? Okay. So ang Respigen 15 mga kamanok, siya po ay nagpapalaki ng ika nga ay ng mga blood vessels ng ating mga manok.
So kung ang ating mga alaga ay putlain, kung ang ating mga alaga ay parang mabilis mahingal or hingalin, so napakaganda pong ibigay niyang Respigen 15 sa ating mga alaga. So makikita ninyo ang inyong mga alaga ay hindi ganun kaagad hinihingal, hindi kaagad napapagod. Okay, maganda po kasi ang oxygenation, yung pasok at labas ng hangin sa ating mga alaga. So sila po ay healthy ang kanilang mga baga. Okay, kasi nga po maganda po ang sirkulasyon ng dugo ng ating mga alaga. So ang Respigen 15 mga kamanok, yan po ay nagpapaganda ng airflow sa katawan ng ating mga manok. At the same time, nagsusupport din po yan sa red blood cell ng ating mga manok para mas mapaganda po ang daloy ng dugo ng ating mga alaga. So sa madaling sabi, makakatulong po yan para sa ating mga alaga para sila ay mas maging maayos, mas maging healthy, at saka yung kanilang mga vital organs is maging maayos din po. Okay? So ito naman galing kay Rose Pia. Ayan, Idol, ano po ang gamot ang magandang ibigay pag malapot ang laway ng manok? So actually, antibiotic lang po ang ating ibinibigay pagka ganyang malapot ang laway. Okay? So pwede po natin yang linisin or painumin ng tubig o baka mamaya dehydrate lang po yung manok kaya po ganyang ika nga ay malapot ang laway. So linisin lang po natin, then bigay tayo ng antibiotic. Makakatulong po yan. Okay? O kaya naman yung ating pagkain na ibinibigay, pwede po natin gawing wet feeding para sa ganon, hindi po siya masyadong ma-stress or ma-dehydrate. Okay? Mas maraming tubig sa katawan, hindi masyadong matutuyo ang kanilang mga laway. Okay? So, from Bok Vistan, ayan, maganda ang Jockey Oats, Idol. Salamat po sa tips. Ayan, so welcome po mga kamanok ano, sa mga nakagamit, nakapag-try ng fermented Jockey Oats. So, maraming maraming salamat po sa tiwala. Okay, ito naman galing kay Darwin Flandes. Ayan. Boss, tanong lang po, sa pag-ferment po ng Jockey Oats, pwede po bang ibabad sa tubig na merong dextrose powder o kaya naman Vitamin Pro powder? So mga kamanok, wag po kayong magbababad o magfe-ferment ng ganyan na merong mga bitaminang water soluble o yung mga powder vitamins na inihahalo sa tubig. Kasi po, after 6 hours, mapapanis po yan. Okay, okay lang sana kung vitamina lang ang mapanis. Eh, papaano kung ano yung papaano kung pati yung Jockey Oats? So, sayang lang po. Hindi po magiging maganda yan sa digestion ng ating mga alaga. Although maganda naman yung suplemento, pero saka nyo lang po yan ihalo kapag kayo ay magmi-mix na ng fermented Jockey Oats sa patuka.
Okay? Pero yung i-ferment ninyo, pati yung ano, yung soluble vitamins, hindi po mga kamanok. Kasi po, after 6 hours na ang vitamina ay nakahalo sa tubig, napapanis po yan. At hindi po yan po pwedeng tumagal ng 6 hours na nakahalo sa pagkain ng ating mga alaga. Okay? So, mapapanis po yan at makakasira po ng digestion ng ating mga manok yan. Magkakadiarrhea o hindi magiging komportable ang ating mga alaga pag nakakain ng pagkain na merong binabad ng more than 6 hours ng bitaminang ganyan. So, ang advice ko lang, so natural fermentation lang po, tubig lang po ang inyong pagbabadan, makakatulong yan. At the same time, kung gusto niyo talaga magbigay ng ganyang water soluble, eh sa kanya lang po ibigay kapag rektang ibibigay na sa manok yung pagkain. Okay? So, next question. Hanap muna tayo, ano? Eto. Galing kay Mario Di Mailig. Ayan. Boss, idol, sinunod ko yung pagpapakain ng buro na jockey oats. Gumanda naman ang katawan niya, pero nung itinry ko po siya na pasayawin, nawala po yung dati niyang steps. Okay? So, hindi, wala pong connection yon. Okay, wala pong connection yon sa kanyang pagsayaw kung pinapakain niyo sila ng fermented jockey oats. Actually ano, yung fermented jockey oats, mas nakakatulong po yan sa ating mga alaga para lumabas po yung kanilang talagang itinatago. Okay, magugulat po talaga kayo. Pero sabihin niyo na naiiba o hindi niyo nagugustuhan talaga yung resulta kapag ka pinakain niyo sila ng fermented jockey oats, hindi po yun totoo. Mas nag-i-improve, mas nagiging healthy, mas gumaganda yung manok, okay? At saka mas nagiging maganda yung kanilang katawan. Kaya sasabihin ko sa inyo, after nyo bigyan ng fermented jockey oats, talagang maayos yung mga manok ninyo, healthy yung mga manok ninyo. Okay? So next question galing kay Jay Basalo. Ayan. Hi boss, may itatanong lang sana ako, baguhan lang po ako. Bukod sa katangian ng mga linyada na pisikal na anyo, ano ba ang mukha ng sweater, kelso, claret? Paano ba madaling makikilala ang mga ito? Okay? Kung ito ba ay sweater, base sa mukha. Sorry po. Okay, sa Tagalog ko, salamat. Actually mga kamanok, bilang newbie pagdating sa pagmamanok, paano ba natin malalaman kung ang isang manok ba ay sweater, claret, Okay? At kung ano-ano pa. Depende sa kanyang itsura. Actually, kung ikaw ay matagal na sa pagmamanok, pwede kong sabihin sa iyo na sa isang tingin mo pa lamang, magkakaroon ka na ng clue kung anong linyada yan. Base sa kulay ng balahibo, base sa kulay ng paa, base sa palong, okay? Base sa istasyon ng manok. So, pwede mo yung gawing idea kung paano mo masasabi kung anong linyada yon. Pero hindi exactly 100% na yun na talaga yung linyada na yon. So, bibigyan ka lang ng clue. Okay? So, clue lang ang malalaman mo o medyo malapit yung magiging clue mo doon sa linyada ng manok. Kung ikaw ay matagal na, kahit matagal ka na dyan sa pagmamanok, hindi mo talaga sasabihin na, ay ito, alam ko na. Ay ito, sweater talaga to, hindi ako magkakamali. Ay ito, roundhead talaga to, hindi ako magkakamali dahil 20 years na ako sa pagmamanok, alam ko na yan. Mali po yan mga kamanok. Hindi po kesyo matagal ka na sa pagmamanok, eh sigurado ka nang yan ang linyada niyan. Ito ang linyada nito. Lagi pong sa breeder kayo magtatanong. Lagi pong doon sa nag-breed kayo magtatanong kung ano talaga yung exact na linyada nun. Hindi po pwedeng depende lang sa itsura. Hindi depende lang sa inyong nakikita. Hindi po ganun mga kamanok yon. Okay? Hindi depende lang sa kulay. Sa kulay ng paa. Sa tindig ng manok. Hindi po doon nakasalalay yon o hindi po doon dumedepende yon. Lagi pong sa breeder kayo magtatanong. Ang masasabi ko lang dyan, po pwede mong bigyan ng idea yung isang tao na ito yung linyada niyan pero hindi ka pa rin 100% sure. Po pwedeng sabihin na natin, yung kulay ng manok, medyo wine red na straight comb na white-legged. So pwede natin sabihin claret. Pwede natin sabihin claret yan pagka ganyan ang kulay. Pwede rin natin sabihin na itong manok na to, blue feet, medyo dark din ang kulay, pero red, dark red ang kulay, tapos straight comb, pwedeng sabihin natin hatch. Okay, pero may mga linyada pa rin na halos kagaya, katulad, pero hindi eksakto. Pwedeng magkamali ka rin dyan, o pwedeng tumama ka. Okay? So, summary ko lang yung tanong mo, wala po sa ating mga mata para masabi kung ano yung eksaktong linyada. Po, pwedeng malapit, oo, pero minsan hindi talaga eksakto. So, yun lang po mga kamanok sa ngayon, ang sagot sa ilang mga katanungan na nagtanong sa comment section. Sana po mga kamanok, magtanong din kayo if ever na meron kayong katanungan tungkol sa pagmamanok. Pag-usapan natin yan at bibigyan ko yan ng kasagutan hanggat kaya ko pong bigyan. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.